Hindi, lalagyan ng flexible yung kanila. Yung kanila na yan. Eh, hindi naman natin pwede yata pakialaman yan.
Maglalagay natin ng semento. Gagawin tayo ng semento yan.
Kaya nga, pwede ba magawa dyan? Eh, kanilang bubong yan.
Pwede yan.
Ha?
Oo.
Oo, may magreklamo yung isa niya.
Pagpaalam kayo.
Hindi mo
Maligalig pa na makausap yan.
Sino, Tonyo?
Oo.
Eh, tanong mo lang, para
Sabihin, bakit mo lalagyan ng ganun yan? Eh, bakit ano ba na yan? Natulo sa inyo. Bakit may sa amin tumulo? Sabihin niya.
Hindi anggi, wala na dyan tulo kasi mayroon na yung ano eh. Baka dito galing yung anggi oh.
malayo yan, hindi yan dyan.
Hindi anggi dito?
Hindi yan dyan.
Hindi yan dito?
Hindi.
Yung butas na yan?
Yan, gusto ko nga sanang matakpan din sana yan, oh.
Kasi kulang sa yero eh. Oo. Yan parang dyan akong pagka ano ko dyan galing eh. Kasi wala, pag ang tubig dyan, walang ibang paglulusutan kundi dyan sa mga butas-butas dyan. Yung semento na yan.
Pwede rin sinasabi mo, pwede rin takpan din yung isa na yan, oh.
Oo. Takpan na diretso.
Lagyan na lang ng liso na pag gano'n ng tubig, oh.
Oo. Para yung tubig wala nang...
Para hindi matukan din ng tubig.
Oo. Yan na lang yero.
Kasi malakas din yung agos ng tubig niya pag talaga pag umuulan eh. Yung portion niya simula third floor hanggang doon sa baba. Malakas din ang katasan ng tubig niya.
Ay, dyan galing. Galing yun dyan sa baba. Ah, dito sa taas. Ang ganda ng school na pala.
Kaya ang ibig ko sabihin, eh, putang ina, nandun sa second floor, sa third floor, hindi pumatas, doon sa third floor pumatas, ah, sa second floor pumatas.
Wala problema.
Oh.
Yung mga
Ito, ano ba itong mga to?
pasingawan mo.
Ayan guys.
Hindi kaya dapat lagyan ng takip to?
Ayan.
Baka mamaya, dyan din sa singawan din maano.
Bagyo pa rin.
Pwede.
Iba pa rin.
Pwede rin. Kasi, pwede, andun yung mga inidoro, di ba? Doon sa mga inidoro, sa mga ano, pwede dapat yung siguro lagyan ng takip yan.
Kita kayo.
O, elbow. Siguro elbow rin yan.
Wala kayong bangus, Noy? Wala kayong bangus ngayon? Walang bangus na lumutang kaya ngayon?
Wala, may namag. Baka isa rin ako.
Pwede, kaya dumadaan sa mga tubo.
Ang alin?
Oh. Tignan mo yung kay Bernard. Ang CR ni Bernard nandoon. Ayan ang singawan.
Eh, ito.
Doon kay, ano, may kumakatas din doon kay May, maaring konektado rin yan.
Ito. Ito?
Natin ng tres, tubo. Ang elbow lang. Two elbow na Diyos, two elbow na di tres. Eh, gano'n na, para di matutunan. Baka dyan din.
<coughs>
Malaki din. Pwede rin.
Anong gagaling dyan sa, ano, sa elbow? Ah, dyan sa butas na yan?
Oo, pag pumasok ang tubig dyan, maghahanap ng lalabasan yan doon.
Singawan?
Sa tubo yan eh. Eh, sa tubo rin, di ba sa tubo na, sa tubo ang ano?
Hindi, lagyan na takpan.
Kaya elbow, hindi takpan elbow. Hindi po takpan elbow lang kasi.
Ay nga, mabaho.
Oh, elbow lang, elbow.
Pag ang baho di sisingaw.
Hindi, sisi para sumingaw.
Oo. Oh, elbow.
Elbow.
Tama.
Pwede, ano?
Elbow na lang.
Bakit nga pagka
Obserbahan muna natin bago tayo maggalaw dyan sa iba.
O, lagyan mo muna ng elbow.
Dito lang muna. Kasi tingnan mo, pag umuulan, malakas.
Elbow lang na lang.
Siyempre, malakas ang impact ng ulan. Marami ang papasok dyan. Oh.
Eh, di diretso sana sa CR.
Doon nga sa CR nga bumabagsak eh. Oh, di ibig sabihin, pwede nga rin ganon.
Siyempre ito ano to eh. Ang walang solvent to kasi pasingawan lang, eh, walang solvent yan eh. Baka doon
Wala. To, diretso lang yan. Tayo lang yan.
Ang tubig kasi, nahanap ng lalabasan niya.
baka
O, ano lang yan, ito, patayo.
Pag malakas ang ulan, pag umuulan, tumutulo. Pag walang ulan, walang tulo. Oh, kasi pumapasok.
baka diyan galing.
Oh, diyan, baka pwedeng dyan nga yun.
Ang gagawin na lang, isang elbow mo doon, sa elbow dito, tres lagyan na lang ng elbow para wala dyan, ano, eh, wala nga namang, kasi ang pasingawan, wala nga walang solvent yan eh, pasingawan lang yan.
Palagyan mo na ngayon yan.
Ha?
Palagyan mo ngayon.
Yan, lakas na ng ulan.
Titigas yan. Titigas kaya yan ngayon. Kung halimbawa uulan na ganito.
Hindi naman kailangan ito. Kasi loob lang naman para hindi ulan di pumasok.
Ah, oo, ay hasip ko na siya. Maganda kasi gawa niya, hindi nga gano'n. Medyo nakayukong gano'n. Para sa
Elbow nga eh. Elbow.
kapag gano'n, hindi na pwede siya pag gano'n.
Oo, hindi nga tubig, hindi pumasok.
Oh, meron pa rin konti, konti lang.